So yun guys, nawala po yung susi ng box ko. So hindi ko po mabuksan. Tawagin natin yung kuha nito. Biyasa magbukas nito. Bye bye! Kaya hindi ko mabuksan yung box ko eh.
Ano nangyari?
Hindi ko mabuksan, wala yata susi ko eh.
Kaya kuha ko ng gamit. Bilis lang yan.
Oh?
Oo.
Okay na, pag di mo nabuksan to, dito pa naman lahat ng kuwan ko papeles sa loob ng box. So yun guys, nawala natin yung susi natin.
Bilis lang yan.
Nawala dito eh. Buksan mo nga.
Hindi ko mabuksan?
Hindi ko mabuksan. Ikaw nga.
Problema to. Dito lang. Dito lang yan.
Saan?
Hello. Itong lock niya, dalawa to eh. Ganyan lang yan. Mabilis lang yan. Walang problema kung walang susi dyan. Hindi na kailangan mo problema.
Puta, kagaling mo naman.
Siyempre, nagnanakaw tayo dati.
<laughs>
Ganyan lang yan, kaya hindi na kailangan mo problema pa. Oh, ganyan lang yan.
Oh. Puta na pa. Ah, putang ina.
Ano problema mo sa walang susi? Oh. Ganyan lang yan.
Oh, putang ina.
Kaya yung mga magnanakaw dyan, alam niyo na kung anong gagawin niyo. <laughs>
Sabi na, kailangan ko na pala lagyan ng padlock tong ilalim ko. Madali lang pala nakawin yan.
Mabilis lang talaga. Kahit mawala yung susi dito, pwede mo pa rin mabuksan nang hindi masira yung lock.
Yun.
Ganun lang.
So, babalik mo na.
Tapos, kailangan pag ano, ibalik lang din para ganyan lang.
Kunwari, wala nangyari.
Oo, wala lang. Kung wala ka ng susi, di ito na yung susi mo. Bigay ko na to sa'yo.
Akin na yung susi na yan.
Oo, sa'yo na to. Libre yan. Ganun lang kabilis.
Ayos.
Wala nang ano, hindi ka na magbabayad ng ano pa. Oh, see?
Tayo na, parang wala nangyari. Oh.
Ganyan lang kabilis yung mawala ng susi ng top box.
Astig!
Ayos yan. O, sa'yo na ito susi. Pamana ko sa'yo yan.
Salamat, master. May susi na ako, guys. So, yun lang. Another tricks.